Magandang buhay! Kumusta kayong lahat mga bata? Ako si Teacher Aiza at narito ako upang samahan kayo sa inyong aralin sa Filipino ngayong araw. Handa ka na bang matuto ng panibagong aralin? Kung gayon, simulan na natin ang ating pagkatuto. Ang ating pag-aaralan sa araw na ito ay pagkakaiba ng kathang-isip at di kathang-isip na teksto. Handa na ba kayo? Tayo nang magsimula! Sa araling ito ay mapapalawak ang kasanayan mo sa pagtukoy ng pagkakaiba ng kathang-isip at di kathang-isip na teksto. Simulan natin sa pamamagitan ng pagtingin sa dalawang larawan na mayroon tayo at pagmasdan mo ang sumusunod na mga larawan. Tukuyin ang mga larawan sa pamamagitan ng pagsasaayos ng mga ginulong letra upang mabuo ang mga salita. Pansinin natin ang unang larawan. Ano ang iyong nakikita? Tama, may nakikita tayong araw at may nakikita tayong ulap na tila umiihip. At pansinin mo kung anong mayroon sa araw at sa ulap. Tama, mayroon silang mga mata, mayroong bibig, at mayroong ilong. Makatotohanan kaya ito? Nakikita mo bang ulap na may mukha at tila umiihip ng hangin? Tingnan naman natin ang isa pang larawan. Ano ang iyong nakikita? Tama, may nakikita tayong mga paru-paro na umaaligid sa mga bulaklak. Nakakita ka na ba ng paru-paro na tila umaaligid o umiikot-ikot o nakadapo sa isang bulaklak? Tama, napakagandang tingnan kung iyong namasdan ang ganitong uri ng larawan o maski ganitong uri ng eksena sa totoong buhay. Makatotohanan ba ito? Wasto muli ang iyong sagot. Ngayon, alam na natin na ang unang larawan ay hindi makatotohanan at ang ikalawang larawan naman ay makatotohanan. Ngayon, subukan mo namang ayusin ang mga ginulong letra upang mabuo natin ang dalawang salita. Nakuha mo na ba?
Tumpak ang iyong sagot. Ang unang salita ay piksyon at ang ikalawang salita naman ay di piksyon. Dahil sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagkakaiba ng piksyon sa di piksyon o pagkakaiba ng mga tekstong kathang-isip at hindi kathang-isip. Simulan natin sa pagtalakay sa piksyon. Ang kwento ay may dalawang uri, ang mga alamat, fairy tales, mga pabula, nobela at mga tula ay nabibilang sa kwentong piksyon. Ito ay kathang-isip o sariling imbento ng manunulat. Isinusulat ito upang magbigay aliw sa mga bumabasa. Diba? Pag sinabi nating alamat, ito ay kwento tungkol sa pinagmulan ng mga bagay-bagay. Naalala mo ba yung alamat ng pinya na kung saan yung isang bata ay dahil sa tamad niyang maghanap ng mga bagay-bagay, hiniling ng nanay na sana siya ay magkaroon ng maraming mata. At kinabukasan, nakita na lamang ng nanay ang isang tila prutas na maraming mata. Ito ba ay makatotohanan? O ito ay mula sa malikot na guni-guni o imbensyon ng isang manunulat? Ito ay halimbawa ng mga akdang piksyon. Mga fairy tales na ating kinahihiligan noong tayo ay bata pa. Mga pabula na kung saan ang mga hayop, ang mga bida na sila ay nagsasalita at tila ba may ugaling tao o mga bagay, lamesa na nagsasalita, aklat na nagsasalita, lapis na nagsasalita. Ito ay mga kwentong kathang isip lamang o mula sa malikot na guni-guni o imahinasyon ng isang manunulat at layo nitong magbigay ng aliw sa mga mambabasa o gayon din magbigay ng aral na kapupulutan naman ng o layunin nilang magbigay ng aral na mapupulot ng mga mambabasa. Di ba ginagawa nila itong paraan upang turuan higit lalo ang mga bata ng mabubuting asal. Tatandaan natin, pag sinabi nating piksyon, ito ay kathang isip lamang. <clears throat> At pag sinabi naman nating di-piksyon, kung ang piksyon ay nakabatay sa imahinasyon ng mga manunulat, ang di-piksyon naman ay nakabatay sa katotohanan. Ang kwentong pangkasaysayan, talambuhay, Sariling karanasan at kwento tungkol sa pagtatagumpay ng mga kilalang tao sa lipunan ay nabibilang sa kwentong di piksyon o di kathang isip. Sa madaling salita, ito ay hango sa katotohanan o ito ay hango sa mga totoong pangyayari na totoong nangyari talaga, no, sa ating paligid. Katulad na lamang yung mga kwento ng ating bayani, no, mga talambuhay ng ating mga pangulo, no, yung mga buhay o kwento ng mga tao na kapupulutan natin ng aral, no, o magiging inspirasyon sila sa atin. <clears throat> Ito ay naglalayong magbigay ng impormasyon sa nagbabasa. Ang mahalagang salita sa pamagat ay sinisimulan sa malaking titik. Ang mga binabasa natin na nagbibigay sa atin ng mga impormasyon, no? Yung mga biography, mga talambuhay, autobiography, ano pa? May mga tula rin naman tayo na hango sa totoong buhay. So masasabi natin ito ay depiction kung ito ay nakabatay sa mga totoong pangyayari. Yung mga aklat tungkol sa kasaysayan, no? Ito ay depiction dahil ito ay nakabatay sa katotohanan at nagbibigay sa atin ng impormasyon. <clears throat> Ngayon, subukan mo namang gawin ang ating mga gawain. Para sa gawain bilang isa, isulat sa patlang kung ang mga sumusunod na pamagat ng kwento ay piksyon o kathang-isip o di piksyon o di kathang-isip. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. At para naman sa gawain bilang dalawa, lagyan ng check ang sumusunod na pamagat ng kwento kung piksyon at X naman kung di piksyon. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Bibigyan kita ng ilang sandali upang iyong masagutan ang ating mga gawain.
Ngayon, tingnan natin kung wasto ba ang iyong mga kasagutan. <clears throat> Ang una ay di-piksyon. Ang ikalawa naman ay piksyon. Ang ikatlo, di-piksyon. Bilang apat, piksyon, at bilang lima, di-piksyon. Para naman sa ikalawang gawain, ang una at ikalawang bilang ay X. Ang ikatlo at ikaapat ay check. At ang ikalima ay X. Nakuha mo bang lahat ang tamang sagot? Kung gayon, binabati kita. Subukan mo namang gawin ang kasunod na gawain. Para sa ating ikatlong gawain, suriing mabuti ang mga nakatalang pamagat ng kwento. Pangkatin ito katulad ng nasa halimbawa. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Tayo ay may dalawang scroll na nakikita, piksyon o kathang isip at di-piksyon o di kathang isip. Ang halimbawa na nasa kathang isip ay ang alamat ng pinya. Samantalang sa di-piksyon o di kathang isip, yamang tubig sa bansa. Ano-ano nga ba ang mga pamagat na dapat ay nasa piksyon o kathang isip? Ang unggoy at ang buwaya. Ang mahiwagang lampara. At para naman sa di-piksyon o di kathang isip, dito ay kabilang ang batas militar sa Pilipinas, Rebolusyon sa EDSA, at Melchora Aquino, Ina ng Katipunan. At tayo naman ay tumungo sa kasunod na gawain. Dito, ang sumusunod na mga talata ay hinango sa iba't ibang seleksyon. Suriin kung ito ay piksyon o di piksyon. Una, ang globo ay nahahati sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Ang mapa ay walang mga bahagi tulad ng nakikita sa globo. Ang ordinaryong mapa ay nagpapakita ng isang bahagi lamang ng daigdig, samantalang ang globo ay nagpapakita ng lahat ng bansa ng daigdig. Ito ay Di fiksyon. Bilang dalawa, isang umaga, tumawag ng pulong ang pinuno ng mga hayop na si Kapitan Leon. Magtatagpo-tagpo ang mga hayop gubat, mga ibon at maging mga hayop sa kapatagan at sapa na nasa may bundok. May mahalaga silang pagpupulong. Ito ay fiksyon. Bilang tatlo, sa kahahanap ng pagkain, nahulog <clears throat> ang lobo, uri ng hayop na nabibilang sa angkan ng mababangis na aso sa balong walang tubig. Nakita niya ang kambing na nakatingin sa kanya. Anong ginagawa mo dyan, kaibigang lobo? Tanong ng kambing. Sagot ng lobo, hindi mo ba alam na nagagalit si tigre at ako ay nagtatago dito? Lumundag sa balon si kambing dahil sa takot. Biglang sumampa sa likod ng kambing ang lobo at nakalabas siya sa balon. Ito ay fiksyon. Bilang apat, ang pagtatanim ng punong kahoy ay makatutulong sa lumalaking suliranin sa tubig sa Kalakhang, Maynila. Sinabi ng DENR o Department of Environment and Natural Resources na ito ang sagot sa matagal ng suliraning ito. Ito ay di fiksyon. At para sa bilang lima, si Pangulong Ramon Magsaysay ang pangatlong Pangulo ng ikatlong Republika ng Pilipinas. Bilang Pangulo, siya ay ilang ulit ng pinarangalan sa ibang bansa dahil sa mga nagawa niya sa ating bansa. Tinagurian siyang idolo ng karaniwang tao dahil sa kanyang katapatan at pagmamalasakit sa kapakanan ng mahihirap. Ito ay di fiksyon. Mahusay. At para naman sa ating pagtataya, tukuyin ko ang mga sumusunod na mga kwento ay kathang isip o di kathang isip. Handa ka na ba? Tingnan nga natin. Bilang isa, ang talambuhay ni Dr. Jose Rizal. Tama, ito ay di kathang isip. Bilang dalawa, bakit yumuyuko ang kawayan? Ano sa tingin mo? Tama, ito ay di kathang isip dahil may mga nagpapaliwanag kung bakit yumuyuko ang kawayan. May paliwanag itong siyentipiko. Bilang tatlo, ang pagong at ang matsing. Ito ay kathang isip. Bilang apat, ang ibong mandaragit.
Ito ay kathang isip. At bilang 5, makabagong balarilang Pilipino. Ito ay di kathang isip. Napakahusay mo! Nasagot mo ng tama ang lahat ng ating gawain sa araling ito. Kaya naman, ako ay magpapaalam na at magpapasalamat sa iyong walang sawang pagsubaybay sa ating mga aralin sa Filipino. Ako muli si Teacher Aiza, magkita-kita tayo sa susunod mong aralin sa Filipino 6. Paalam!
Masayang matuto kasama si Teacher Aiza, kaya subscribe na!